Hi, Kuya!
Hi, Kuya! Hi, Kuya! Kuya, Kuya, Kuya!
Maligayang pagbabalik sa aking bahay, aking Gen 11 Big Four. Kai, Colette, Rain,
Kuya. Kuya?
Kuya!
at ang aking big winner, Fyang. Kumusta kayo, girls?
I miss you, Kuya! I miss you!
Kamusta na mga ba kayong apat?
Kuya, so far,
Maaari niyo bang ibahagi sa akin ang mga naganap na sa inyo?
Alam ko naman, kuya, na nakita mo yung mga mall shows namin, kuya. Happy talaga ako, kuya, kasi sabi ko nga sana andito si kuya, no, kahit mag-disguise <laughs> lang siya. Makita niyo lang kami, kuya. Tsaka super kuan, kuya, super saya kasi yung mga hindi namin in-expect na dito sa loob, nangyari sa labas.
Minsan-minsan na din, kuya, namimiss ko na yung nandito lang sa bahay, kuya. Like, wala talagang iniisip. Na-enjoy ko naman din yung time ko sa outside world, kuya. Ang daming blessings. And I'm not complaining because this is what I asked for. Kaya thank you, kuya, kasi you're one of the reasons na ganito na yung buhay ko ngayon.
I'm happy po sa blessings po, Kuya, and nakikita ko pong may sumusuport sa aming apat and sa aming lahat po.
May mga mall shows na po kami, guestings and all po, kuya. At syempre, kuya, hindi mangyayari yun, mga yun lahat, kundi dahil sa inyo, kuya. So, papasalamat po ako ng sobrang, sobrang, sobra.
Big Four, masayang masaya ako para sa mga panibagong mga bagay na nararanasan ninyo ngayon. Tandaan ninyo na sa bawat tagumpay ninyong tinatamasa sa labas ng aking bahay, ay patuloy akong nag-aantabay at susuporta sa inyo. Pinabalik ko kayo ngayon dito sa aking bahay para kayo'y muling magbahagi ng mga bagong kwento tungkol sa inyo, sa akin, at para na rin sa inyong mga taga-suporta. Nawa ay maging masaya at makabuluhan ang inyong pagbabalik sa aking bahay. Masaya ako na tayo'y muling nagkasama. Nice to see you again, my big